Mavy Legaspi, may emosyonal na mensahe para sa inang si Carmina. Pinaantig ni Mavy Legaspi ang puso ng netizens sa kanyang taos-pusong mensahe para sa ina niyang si Carmina Villarroel sa ika-negatibo, apatnapu't siyam na kaarawan nito noong Agosto labimpito, dalawang libo at dalawampu't apat. Sa isang emosyonal na post sa Instagram, pinuri ni Mavy ang kanyang ina para sa walang kondisyong pagmamahal, walang hanggang pasensya, at kahanga-hangang gabay. Tinawag din niya si Carmina na isa sa pinakamabait na tao sa industriya, at pinaalalahanan siyang huwag mag-alala sa sinasabi ng iba. Makaka-inspire kaya ang mensaheng ito sa iba na magpakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang pamilya? Hindi lang pinuri ni Mavy ang kabaitan ni Carmina. Ipinagtanggol din niya ito laban sa negatibong komento sa social media. Binanggit niya ang isang pagkakataon kung saan mali ang pagkaintindi ng mga tao sa post ni Carmina tungkol sa kanyang pagmimiss sa ina. Pinuri ni Mavy ang katatagan ng kanyang ina sa patuloy na pagiging mabuti sa kabila ng mga batikos. Gaano kaya katibay ang ugnayan ng mga celebrity at kanilang pamilya? Sa kanyang post, binigyang diin ni Mavy kung paano naaabot ng kabaitan ni Carmina ang lahat ng nasa paligid niya, mula sa mga katrabaho hanggang sa mga miyembro ng pamilya. Ibinahagi niya kung paano laging inuuna ni Carmina ang kapakanan ng iba, at tinawag siyang si pinaka hindi makasariling tao na kilala niya. Ano kaya ang epekto ng pagiging di makasarili ni Carmina sa mga taong kasama niya sa trabaho at mga humahanga sa kanya? Nagpahayag din si Mavy ng taos-pusong pasasalamat sa kalayaan na ibinigay ng kanyang ina upang siya'y lumago at gumawa ng sariling mga desisyon. Pinuri niya si Carmina sa pagpayag na ipalipad ang kanyang mga pakpak, na naghubog sa kanya kung sino siya ngayon. Ilan kaya sa atin ang makakapagsabi ng ganito tungkol sa ating mga magulang? Sa pagtatapos, nangako si Mavy na palaging poprotektahan ang kanyang ina at pinaalalahanan itong karapat-dapat siya sa lahat ng kaligayahan sa mundo. Ang kanyang mapagmahal na mga salita ay isang magandang paalala ng kahalagahan ng pamilya at ng kapangyarihan ng pagmamahal ng isang ina. Paano kaya makaka-inspire ang mensahe ni Mavy upang palakasin ang ating sariling relasyon sa pamilya?